Oh, pagkanindot ani. Good morning. Good morning, Yellow Bell. Ang tawag dyan sa mo ay Yellow Bell. Hmm. Diba? Kasi mukha siyang bell. Mukha siyang kampana. Okay. Bukang liwayway. Makita ang bukang liwayway. Ayun, oh. Oh. Happy ang morning pag itong makikita mo. Ayan. A beautiful flower. O, diba? Ang ganda. Ang gandang mga bulaklak. Ayan, oh. The yellow bell. Ito. Ito yung makikita sa aking harapan. Hmm. Kay Risa, nanay. Oo, di ba? Dako na nga akong ano, oh. Hmm? Dako na siya. At buhay pa ang aking anthurium. Ang akong anthurium ay buhay pa. Di pa siya natigs. At ito, ang rare dito, rare, rare plant ko. Inaalagaan ko to. Nandito na, dinisplay na sa nanay ko. Tinago ko to eh. Kasi baka ma, ano, mamatay sa init. At ayan, nakalabas siya. At ito ang aking peace lily. May bulaklak ang aking peace lily. Ayan, may nagtago pa sa ilalim. Peace lily. Hmm? Buhi, buhi pa siya. Oh, dalawa. Ayun pang isa, oh. Nasa ilalim. Hmm? At ito ang aking, ano to, yung spider plant. Natawag siyang spider kay ito, oh. Oh, di ba? Hmm? Spider. Spider plant. Spider tawag yan. Ayan.
Ayan ang mother niya. Tapos yung mga baby niya, nanda na nakasabit oh. Hmm. Parang ang spider. Yan ang spider plant ko. O, diba? Tsaka nandito pa yung iba ko dito nga tanim. Hala, tumaas na yung ano. Hmm. Ayan o, malaking ano. <laughs> Giant na siya. Giant na ang ano, oh. Bird nest. Bird nest na malaki. O, diba? Ang laki na. Nasa sa punuan ng saging. Nakasuksok. Mm. Ito ang aking pangalan nito. Ah, army plant. Yan yung army plant. Oh. Diba? Army. Saka, ayan oh. Ano, ano to? Mga dumpkin. Dump, dumpkin. Ano ba yan? Saka yung bamboo. Chinese bamboo. Ayan oh. Bamboo. Bamboo yan siya. Bamboo. Si bamboo. At ito ay uh, moonlight. Moonlight na siya. Ayan. Nakasurvive ang aking moonlight. Apat, ah, tatlo yata yan na punuan. Parang yan na lang ang natira. Ayan o, oh, bamboo. Lucky bamboo. Si Lucky Bamboo. Ayan, si Lucky Bamboo. At ito naman yung, nandito pa lang, ah, nandito yung ano ko, yung arwaka. Nakatago yun dito. Ito yung, ano siya, gabi lang siya na, gabi lang to siya na ano, gabi lang siya mang mamulaklak. Isang gabi lang. Bubuka ang bulaklak nito na napakabango. Morning, ano, evening flower. <laughs> Yun ba yun? Dalawang, dalawang ano yan, oh, dalawang puno. Ayan, oh. Ayan. Swerte daw to pag namumulaklak siya. Pero namulaklak yan, di ko naabutan. Natanggal ko pa. Kasi hindi ko alam na ay bulaklak pala siya. Eh, natanggal. Ala, tatlo pala yung flower niya. Isa. Ayan oh. Maliit pa lang. Tapos yung isa oh. Tapos isa malaki. Wow. Thank you. Kinamulaklak ka na. Ayan yung isa oh. See. Ayan. At ang aking rubber tree, ipabida ko yung rubber tree ko. Ang laki na ng rubber tree ko. Nilagay ko pa yan sa malaki na timba oh. Tapos ayan ang nangyari. Oh, malaki na siya. Ayan oh. Yung rubber tree ko, nilagay ko sa timba. Tapos, ang ginawa. Ang taba-taba talaga niya oh. Rubber tree. Ayun hala, mataas na yung araw. Uwi pa ako. Malagot na. Hmm. Ito.
Saka yan. Buti na may natira pa ako na ganyan. Ito pa isa kong rubber tree. Oh, isang rubber tree ko, ang laki na din. Ayan ang puno niya, oh. Hmm. Alagang-alaga ko pa yung rubber tree na yan dati. Kaya ngayon, na-over na siya. Kalaki. Ayan, oh. Ang laki na niya. Ito pa, oh. Hmm. Wow, taas na, oh. Ang rubber tree ko na yan. Ang laki. At saka, mayroon pa ako ditong rubber tree. Other rubber tree. Yan, bulaklak yan, oh. Hindi na namulaklak. Ganito yung bulaklak niya, no. Eh. <laughs> Ito pa ang isang rubber tree ko. Ito ang baby. Ito yung bunso na rubber tree. Ito yung pinakahuli kong tinanim. Ayan, oh, maliit pa siya. Oh. Wow. Malaki din ang tubo niya, eh. Taba. Ang ta-, ang taba talaga niya, oh. Oh. Oh, diba? At ito ang pinakamalaki sa lahat. Ayan. Ang pinakamalaki sa lahat, ito yun. Oh, dalawang puno, nagkambal sila, oh. Ayan. Pero iisa lang talaga yan sila. Isang puno lang yan. Pero, ano, nagsanga sa may dulo. Ayan, oh. Oh, laki na siya, oh. Ang laki. At saka pwede ka diyang magtayo ng ano, ng tree house dyan, oh, sa sanga na yan. Tree house. Oh, pwede yan ng, ng, ng tree house dyan. Oh, di ba? Oh. Ang laki na niya. Thank you, God. Thank you. Oh, di ba? Ang purpose ko to, kung bakit to tinanim, para pag someday mag-init, mag-init ang panahon, ito, maglandong to sa ako ang balay. At saka in case naman simba ko, kung magbagyo, siya ang, ano, siya ang, siya ang magharang sa hangin. Kasi yung nung bumagyo, ang puno ay naputol. Puno ng niyog, ayan oh. Puno ng niyog. Siya ang magharang dyan sa bala, sa bahay ko. Katabi lang to ng bahay ko. Ayan oh. O, di ba? Ang laki na niya. Saka ang ganda niya tingnan. Rubber tree. Yan ang pinakamalaki sa lahat ng rubber tree ko. Ayan oh. O, di ba? O, sa tabi lang yan ng bahay ko na hindi ko pa natapos-tapos. Hindi ko matapos-tapos yung bahay ko. Ayan.
Mas nauna yung mga person, uh, mga nauna yung mga needed talaga. Ayan, may isang puno pa ako ng niyog dyan, oh. Sa tabi. May tinanim ako na niyog, ayun, kinitkitan sa kalabaw. Sa maka mga animals nga nas, mapagala dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ilang buwan ko na to. Anong, kailan ko ba to tinanim? Nung, nung uh, February two thousand twenty-four ko yan tinanim. Ayan, oh. At may kasabay yan. May kasabay yan na niyog na yan. Ayan, oh. Yan, ang aking rubber tree. Ang laki na talaga niya. O, diba? Laki na ng rubber tree ko. Hmm. Yung mga bermuda kong tinanim na nabuhi pa. At ito pa, oh. Oh. Ayan. Ang gandang bulaklak siya, oh. Ang ganda. Oh, diba? Wow, ang ganda. Ang ganda niya. Saka ito pa, oh. Ang ganda din niya, oh. Oh, ang ganda rin. Diba? At saka ito yung ano, oh, yung, yung may butas-butas na ano, butas-butas ang dahon. Ayan, diba? Pinadikit, pinadikit sa kahoy. <laughs> O, diba? <laughs> Hmm. Ayan, nandito yung tinanim ko pa na isa. Ay, yung malunggay, oh. Ha, ang malunggay. Grabe yung malunggay. Ang, ang, ano, ang ganda ng mga dahon. Di lang siya klaro. Malunggay ito. Ang tataba ng dahon niya. Hmm? Oh. Yung malunggay. Grabe ang puno, puno ng malaki. Puno, malaki na po, puno ng malunggay. Ayan, oh. Ito yung tinanim ko na, tinanim ko to na ano, ito is kukwa. Kukwa yan. Tinanim ko yung last month. Nung magpunta, nauwi ako dito, uh, April. April ko to siya tinanim. Yan. Malaki na. Liit pa yan ang tinanim ko. Tapos lumaki siya. O, di ba? Lumaki siya. Lumaki na siya. Hmm. Napay kalabo at saka kalabo at saka ano yan? Tanglad. Ito. Ito yung sa harapan ng bahay ko. May tinanim ako dito na dwarf na lubi, niyog. Ayan, oh. Bakit ano, bad ang iyang pagtubo? Siguro dahil di siya nainitan, ganun? Or nainitan siya. Ayan, oh.
Ano na to? February ko to tinanim. Ayan oh. Kasabay doon na sa isa. Oh, di ba? February. Ilang months na yan. Tapos ganyan siya. Oh. Oh. Ito yun, oh. Bakit kaya sa ganyan? Na ano naman siya ng ano? Parang may ano na kumakain sa dahon niya. Ayan, oh. Ito yun. Ito yung nasa harapan ko nito. Okay. Yung uh, malalaki ko na ano, snake plant. Nakalagay ito. At saka yung mga, ayan oh, may maliliit na mga ano. May maliliit siya na ano. Ayan oh. Ayan oh, may maliit na nasa, sinadya ko talaga siyang tinanim dyan. Wala, hindi na bu, namatay, si, namatay yung tinanim ko dito na ano. Yung isa na wala, hindi ko nakita, namatay siguro. Yung isa na snake plant na, ayan oh, snake plant na malalaki. Oh. Nakapaso yan, may paso yan eh. Ayan oh. Snake plant na yan. Ang lalaki ng snake plant. Yan, natitira ko sa snake plant. Ayan pa yun. Oh. Hmm, malaki. Tsaka may isa pa akong bamboo na nilagay dito. Ayan oh. Sa, sa lupa. Ayan oh. Ay ay. Yung bamboo ko dito na isa. Mm, dapat tanggalin ko to. Ilagay ko to sa ano eh. Sa paso. Ayan pa oh. Okay guys. Thank you for watching. Ayun ang ano, mangga. Madaming bunga. Thank you for watching. Hanggang sa muli. Bye-bye. Kay morning na. Taas na yung araw oh. six na. Saka yung mangga oh. Gusto kong manguha pero wala. May nakuha dito. Limang piraso. Dalhin ko sa work. Mega love shout out. Ma'am Angela Fernando. Uh, Sir Master G R. Uh, Ma'am Gina's Channel, Ma'am Gina's Channel, Ma'am Just Gina's Channel, mega love shout out, Ate Easter Vlog, Ate Juicy, Road Stream, mega love shout out, Taurus, Miss Jeannie, at saka si Miss Joanna, Ma'am Paular, Sophia, the D J, Hi Sir James, nine seven three one, mega love shout out, Mister Abs, mega love shout out, M M D Mix, Support in Memories, mega love shout out, ang Tatay Dong Sanang T V, mega love shout out sa'yo. Nature Apps, Mega love shout out. At syempre, si Lydia Chucho. Sari Vlog, wa, Sari Sari Vlog, uh, my brod. And syempre, Erin, Erin Diaries. Ah, uh, yung bunso ko na yan. Oh, coming soon maging vlogger din. Hopefully. Okay guys. Thank you so much for watching anyway. Thank you, thank you, thank you. God bless us all. Bye.